Guys, tanghaling tapat at nakaramdam kami ng gutom. Nakarating kami dito sa Tayabas City at natagpuan nga namin ang isa sa pinakamaganda at masarap na kainan dito. Pero bago namin ito natagpuan, natagpuan din namin ang piso at sinimot ko ito dahil ito ay isang good luck. Ayan na, nandito na kami sa Bellepat ng Tayabas, Quezon. At sinimulan na kami papasukin dito sa Bellepat. At napakaganda ng ambience at makikita ninyo ang nagagandahan na mga salamin at mga kahoy na table. At hindi rin sila nagpapahuli sa salt stone na nagbibigay ito ng heal sa mga may karamdaman. Ayan, may mga maliliit na pot or paso. At nandito rin ang nagagandahan na maliliit na chandelier na kulay yellow. At meron ding kulay blue. Ayan na, dahil sa kagutuman, nagtatalo-talo na sila kung ano ang kanilang o-orderin. Napakaganda ng kanilang mga kubyertos at kulay gold. Pati na rin ang mga baso. At ayan na ang kanilang mga halaman or garden. Talagang hindi rin sila nagpakabog sa mga nagagandahan na kanilang mga garden.
Galing talaga ng mga bata. Eh, nasa-search nila ito. Kami walang kaalam.
At makikita ninyo na malasinauna din ang mga kanilang lamesa dahil ito'y gawa sa kahoy. At nandito ang mga menu nila.
Ang una nilang sinerve ay potato na merong sour cream. Kanilang mga condiments. Ito ay ginamit namin para sa pizza at napakasarap. Ayan na, nagsimula na. Lagyan ng tubig dahil sila ay uhaw na uhaw na. Yan, inihain na rin ang sisig. Ito'y tinatawag na pork sisig. At meron na rin na salmon. Ayan, sinimulan ng haluin ang mahiwagang sisig. Hindi pa guys nagtatapos ang mga in-order namin. May mga parating pa. Katulad ng parang paella ito eh, na meron siyang tahong at saka hipon na at ayan na may pahabol pa na honey na chicken. Lahat sila masarap. So, natikman ko dahil sa kagutuman ko, ayan na nakatagilid na ang camera. Yan. At dito nga, sinimulan na namin hatiin or kainin ang aming in-order. So talagang masasabi ko na napakasarap at talagang satisfied lahat ang aming kinain dito. So, ayan na, titikman na namin ang aming in-order. So guys, itry nyo na pumunta dito sa Tayabas City, sa Bellepat. At masasabi ko na masasatisfied kayo. Ayan na, dumating na rin ang aming pizza. Pizza pie. So yung pizza pie, kakaiba yung kanyang pinakang sauce. Parang siya may pagka-sweet na may honey, gano'n. So kakaiba siya.
Yan na inilagay na ang mga condiments para sa pizza. Ito na paella, meron ng itong mga ito. Simple lang ang aming kinain pero napakasarap at satisfaction din naman. So ito ang aking pamilya at ginto ang kanilang mga cubiertos, pati baso. Hindi ko lang alam kung pwede itong isangla. So ayan, natapos na kami at talagang napataob namin ang aming kinain. So this is it. Guys, thank you for watching and see you next time. Bye!